Oh! Magandang hapon, magandang hapon online buddies. Tapos na ang klase, masaya na ako. Kasi magagawa ko na yung preparation of materials na para sa mga estudyante ko para bukas. Sabi nga, mahirap maging guro, pero pag mahal mo yung pagtuturo, totoo lang, eh may mga estudyante pa ako nandito. Uwi na kayo. Pag mahal mo ang pagtuturo, lahat ay madali. Sabi nga, nothing can beat love. Okay, at kaya ngayon, may isa kasi kong kumpare, nakasamahan ko rin, na mahusay sa computer, magaling. Magaling gumawa ng instructional materials, computerized. Ibig sabihin, uh, napapadali yung pagtuturo namin. So, eto halimbawa, pakikita ko sa inyo yung uh, slides or yung, uh, yung PowerPoint na ginawa niya, no? Yan. So, ayan. Basic Filipino sounds and uh, words, ano? Automatic na siya. Ang ginagawa ko lang is, uh, pine-personalize ko lang. So, nilagyan ko lang ng picture ko dito na kunyari ako yung nandun. Okay, ayan, oh, automatic siya, oh. Okay. Pag nakita nyo, ayan, oh. Tagalog yan. Ama. Okay, kung ikaw ay magpapabasa, so automatic na every two seconds na iseset yan, every three seconds or two seconds, nagpe-play kusa. If you have many slides, so ibig sabihin, more time, more uh, hour, more sessions are uh, maximized, no? So, tama ba yung sinabi ko? Parang redundant yun, ano? So, yung oras ng mga bata ay na-maximize natin. Imbis na forty-five minutes lang or thirty to forty-five minutes lang yung para sa drill nila or practice exercises, napapahaba mo. Bakit kamo? Uh, bukod sa binabasa ng mga estudyante, you are present, you are still present, ano, sa paligid nila. Ginagawa mo ngayon ay ini nagkakaroon ka ng individualized learning activity na kung saan yung one-on-one yung teacher tsaka yung estudyante. Yan, malupitan tayo ngayon. At uh, hindi po tayo naka-uniform ngayon. Tiniklop ko muna yung hinangar ko muna yung uniform ko. Kasi uh, pawis na pawis na. Mag-t-shirt na lang tayo. So, ayan, ano. So, meron tayong English niyan. Pakita ko sa iyo yung English, ha. Okay. Ito, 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 ito. Uh, may English version tayo niyan. This is the original. Kinopy ko lang. So, pakita natin, ha. Basic sight words. Let's play. Ready? Done. Two. And oh, lahat ng mga basic sight words, pag sinabi natin basic sight words, yung mga karaniwang or kadalasang ginagamit ng uh, mga mag-aaral or ginagamit na sa libro upang ipabasa sa mga mag-aaral. Yung Salita na yan ay madalas makita sa anumang mga printed materials na ginagamit sa paaralan. Ayun, ano? So, sobrang hirap magsalita pagdating sa on the spot, ano? Kasi unang-una, <clears throat> ginagawa ko to, nagba-vlog tayo ng ganito, upang uh, hindi lang maintindihan ng mga magulang yung kalagayan ng mga teacher at ng mga estudyante sa pagtugis nila sa kaalaman, sa tunay na kaalaman, no? Pakalalim mo. Kundi makita rin ng mga estudyante natin na we are trying hard. Okay, trying hard na lang. Trying hard. Given na kasi yung trying our best para sa kanilang ikatututo. Madali lang naman malaman kung ano yung dapat matutunan ng isang estudyante. Unang-una, generally speaking, uh, matutunan nilang magbasa at mag-compute, no? Sa larangan ng literacy, sa larangan ng pagbabasa, kinakailangan yung mga estudyante na iintindihan yung kanilang mga binabasa. At hindi nila magagawa yan kung hindi sila marunong magbasa at umunawa. Kasi lahat ng nasa paligid natin, kapag ang mga estudyante ay advanced na or uh, narating niya na yung dapat niyang matutunan, madali na lang para sa kanya mga susunod na yugto. Imagine nyo na lang, bakit mo hindi sasabihin ito na, ito na talaga yung buhay ng estudyante? Ilang taon mag-aaral ang ating mga anak? Mula nung siya ay nag-anim na taong gulang, nag-daycare, kinder, yan, five years old, four years old, nag-aaral na, sa iba pini-enroll na. Hanggang siya ay maging twenty anyos o higit pa, nag-aaral siya. So buhay niya yan. Limang araw siya, linggo-linggo. Limang araw ang iginugugol niyang oras o araw, panahon sa paaralan. Dalawang araw sa pamilya. Maswerte kung nakasama niya yung pamilya niya. So, dapat lupitan din natin, no? Tayong mga magulang. Galingan din natin. I-guide ang ating mga anak. Turuan sila ng tamang uh, paraan upang mas mapabilis ang kanilang pagkatuto. Ayan, play ng play. So marami tayong ganyan. Salamat. Shout out sa at aking kumpare. Kay pareng Louie. Thank you very much kasi lagi kang naka-assist sa aming mga teacher, mga kasamahan mo, uh, how to utilize the uh, modern technology. Okay, that's all for this day. Magandang hapon. Ingat kayo sa pag-uwi. Okay? It's almost five na. Magla-log out na tayo. Bye-bye.